Hello po mga guys, magandang hapon sa ating lahat. Ito naman po guys. Ito naman po mga guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby guys. Ito na po. Unahin ko naman yung dalawa kong prinsesa mga guys. Ayan po. Ay, Jesus! Jesus Christ! Masyado na kayo! Ah! Ayan po guys. Maghintay kayo anak, mahulog kayo. Ito sa iyo, Klaykla. Kay Klakla, yan anak. Ayan po. O, doon na kayo anak ko. Takbo na kayo doon. Andun na si Macdo oh. Ayun, si Macdo. Oh. Ayan po guys. Susunod ko naman po guys ang aking mga prinsipe. Ay, Enzo. Andito. Ay, andito. Dito ka na anak. Yeah. Ayan po. Ayan, tingnan niyo si Enzo guys. O, Toy. Ah, ito sa'yo anak ko. O, Abe, dito ka anak. Kay Abe yan, Amir. O, dito ka, Mihir. O, dito ka, Do. Lablab, mama. O, dito ka anak ko. Ayan. Para ano, maayos yung mga kain ninyo. Para walang trouble. Ayan po guys. Nanahimik ang aking mga baby, mga guys. Ayan po. Ayan po guys. Yun po, kumakain na rin ang aking mga mingming. Ayan po guys. Yung iba guys, ayaw nila yung pansit. Pero yung iba guys, gusto nila. Ayan po guys. Ang bilis nilang kumain guys. Akala mo napakasarap yung pagkain nila mga guys. Ang, ang aking mga baby. Ayan po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po huwag kayong magsawa na manood sa aming mga video.
Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Malaking pagpapasalamat ko sa inyo. Ayan po guys. At hanggang dito na lang mga guys. Sa, hanggang sa susunod naman na aming video. God bless you all. I love you. Bye-bye.